Sa isang magandang linggo ng umaga na may puno ng enerhiya at determinasyon, ang bawat isa sa grupo na magtutungo sa Mount Kinapuin para sa isang masayang karanasan sa pagtrail. Dala ang aming mga lakas at tubig na pamatid uhaw sa pagod. Ang hangin ay malamlam at ang araw ay sisiklab. Handa na ang grupo namin mga trail riders para sa isang masayang adventure sa bundok. Bawat isa ay may bitbit na excitement at pagkasabik sa puso. Puno ng determinasyon na maging masaya at makalimot sa mga alalahanin ng araw ng trabaho. Sa simula ng aming pag-akyat, ang mga tanawin ng kalikasan ay napakaganda at makakalimutan namin ang lahat ng pagod sa tuwing makikita ang kagandahan ng kalikasan. Sa bawat ruts at creeks na mas pinatitindi ang kasiyahan ng grupo, nararating namin ang pinakamahirap na bahagi ng trail. Ang lupa ay sobrang lagkit at mahirap talagang makalampas.
Ang gulong niya.
Sa bawat pag-apak ng aming paa sa lupa ng bundok, nararamdaman ang instant na pag-angat ng damdamin.
Kulang talaga ito XRM na to eh.
Ang pakiramdam ng tagumpay at pagkakaisa ay hindi maipagpapalit. Ang mga pagod ay napapalitan ng galak at tagumpay. Ito ang lakad na walang atrasan at sukuan. Dahil sa pagtutulungan sa tuwing may mahihirapan, suporta sa isa't isa at nagbibigayan ng mga tips
Huli! Huli sila. Ano nangyari? <laughs>
para mas madaling lampasan ang mga pagsubok na obstacle.
Hoy, gulong!
Ito ang pinakahihintay nating trail.
<laughs> Alvin!
Tara na't simulan ang ligaya, sigaw ng tropa, puno ng excitement. Sa umpisa pa lamang ramdam na ramdam ng bawat isa sa grupo ang saya sa bawat liko at palusong sa mga downhill na technical at uphill na nakakapigil hininga.
Taas! Taas talaga ng motor mo, ama.
Ang kalikasan ay napakaganda at ang himig ng hangin at ibon hindi maiwasang mapangiti ang bawat isa. Habang umaakyat, dama ng bawat rider ang lakas at pag-usbong ng aming pagkakaibigan. Ang tiwala sa isa't isa ay mahalaga. Sa tuwing may magkakasunod na jumps at obstacle, nagtutulungan kami upang malampasan ang mga ito.
Ay, grabe salita nyo.
Sa bawat pagtulong, mas lalong tumatatag ang aming ugnayan bilang tropa. Isang bahagi ng trail ay may tanawing maganda sa itaas ng bundok. Sa pinakamataas na parte nito, makikita ang makulay na kabundukan, ang kabayanan sa ibaba dahil dito naaalala ng bawat isa sa grupo ang mga mahal sa buhay.
Binibitawan mo yung power. Ahon yan.
Hay grabe, ang ganda ng mundo habang pinapanood ang tanawin. Lalo kaming napapasaya sa mga ganitong pagkakataon. Walang ibang iniisip kundi ang moment na ito. Pagkatapos ng isang buong araw ng pagmuni-muni sa kalikasan, pagkahapon ay uwian na. Sariwang halakhak at kwentuhan ang nag-uumapaw sa hangin.
Ay, si ano pala ito, si Alden.
At pag-uwi sa aming mga tahanan, ang bawat isa ay may kanya-kanyang bahagi ng kanilang karanasan.
Pre! Ano? Nagbibideo kasi ako! Kaya, hindi kita matulungan!
Malalarawan ang kwento ng aming paglalakbay.
Balik, balik, balik!
Kami ang talagang may adventure, masaya talaga mag-trail ride. Nakangiti ang bawat isa sa grupo.
Jason Serrano! Hop, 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 hop!
Alam naming ang adventure na ito ay hindi lang simpleng pagmumotor. Ito'y pagtuklas ng sarili, pagpapalakas ng pagkakaibigan, at pagmamahal sa kalikasan at sa mga taong mahahalaga sa buhay.
Nice, sir! Nice! Nice, sir! Yay! Woo!
Ang trail ride ay hindi lamang paglalakbay. Ito'y paglalakbay patungo sa mas makulay at masaya na buhay. Bago maghiwa-hiwalay, hindi makakalimutang magpasalamat sa isa't isa at sa mga sumusubaybay sa aming adventure sa pamamagitan ng vlog na ito at social media. Hinihikayat din namin kayong mahilig sa adventure na subukan ang trail sa halip magbisyo at magtambay sa bahay na magpapakalasing lamang.
Oh, ano nangyari dyan?
Sa ganitong paraan, mas magkakaroon kayo ng kakaibang karanasan, makakapag-exercise at masisilayan ang kagandahan ng diwata ng kalikasan.
Ginagawa mo dyan? Ay, sorry!
Nawa ang aming kwento ay maging inspirasyon sa inyo na maging aktibo sa pagtutulungan para sa isang masayang paglalakbay.
Ole! Ole si Miranda! Ole!
Kaya kayong mga babae, huwag niyo kaming pagdudahan dahil bundok lang ang aming libangan at pinupuntahan, hindi kababaihan na inyong pinagdududahan.
Ole si Miranda! Si Miranda! Ole! Ole! <laughs>
Sa tuwing kami ay aalis ng tahanan, di kami puro kamanyakan ang alam.
Ano nangyari sa'yo, Meg? Pabulusok pa naman.
Bakit kasi dahan-dahan kayo dyan? Dapat mabilis dyan. <laughs> Kumabila. <laughs> Kumabila sir ah. <laughs> Buti na lang magaan. Kaya pala sumasama pala yung tambutso sir eh. Pag kinano yung upuan eh. <laughs> Sabi sa inyo, bilisan nyo lang eh oh. <laughs> Ah, di na kayo motor oh.
Ano yan? Nakakahiya naman yan.
Huling-huli oh. Bert, huling-huli oh. Nag-inaka yung motor oh.
Yan, ganyan kataas dito. Yan.
Pinakamataas eh, no?
Yan si Tiger 11, umaahon.
Bert, yan yung pinakamataas talaga.
Walang hangin, kabundok na bundok walang hangin. Yan, si Miranda umakyat. Uy, umaangat, umaangat. Medyo mataas talaga, nahihirapan yung WR eh.
Eh, Kuya Roy. Ayun si Sir, oh. Hindi kinaya ng motor. Eh, ayan, si Kuya Roy na yan. Dito na kami sa pinakang tuktok ng mundo. Kuya Roy, on the move.
Diyan ako nadala ako siguro
Ito, magaling. Ahon. Power.
Inayos ko yung ano ko eh. Clearance. Kung parang din doon.
Ngayon, di sumalida.
Ayun pa oh. Oh, wala eh. Dapat doon pa lang, siguro yung mga
Huli. Huli.
<laughs> Si Sir. Hindi ko na videoan.
Rescue!
Si Sir, 360, oh. Sayang walang video, Sir.
60. Sir! Okay ka lang? Wala. Pumupugak eh.
Ayun, oh! Uy!
Huli.
Pucha na. Ay, ginapang na.
Pe, si Alden oh. <laughs> Ahon. Umaangat.
Yan, taas ang pinanggalingan namin.
Hindi tayo sa kasing galing ni Jarvis.
Tapos lulusong, aahon na naman.
Si Jarvis, tayuan rin ni Jarvis yan eh.
Grabe taas yan. So, si Jason Serrano.
Jarvis, the second.
Ah, yan Jason. Ang ina mo ka.
Patay, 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 patay.
Sige ka.
Paning mo, paning.
Ang ina, magkamali ka lang.
Ah, magaling, magaling.
Yari ka.
Magaling, magaling magpaning, magaling. Yari ka.
Ano, oo, ayan na po mga kaibigan.
Tulog lang to.
Ayan na po. Yayari ka.
Ko.
Ayan na.
Wala na ba mas mahirap?
Oh. Oh, tingnan niyo. Oh, wala.
Stop! 125!
Ah. Malupit, malupit.
Ayan, veterans yan.
Ayan mga tropa, oh. Parang hindi napapagod, oh, nagpapaypay lang.
Lamok kasi. Ben, lamok.
Ay, si sir. Malamok daw. Talagang kanya-kanya nga naman dahilan tayo eh. <laughs> Wala namang problema yun.
Nahabol ko lang ang motor ni sir eh. Nagwiwili na. Kung hindi ko pawilihin, hindi makaalis eh.
Ah. Asan yung isa?
Tinutulak ko na lang yung minor-minoran ko.
Albert, ah.
Tapos sabihin niya, di tayo galing.
Yun, kung galing yun, oh, sa pinakantaas.
Grabe ang taas pala, no?
Oo, sobrang taas. Yan, patusok po yan.
Oh, grabe naman yan.
Ah, meron palang walang ruts. Dapat pala tinuloy-tuloy ko yung dinaanan ko.
Walang ano dyan.
Ito oh.
Hanggang dyan lang kami oh. Oh, yung kaliwa.
Kaliwa, kanan.
Kanan pala, kanan.
Ito oh. Dapat pala tinuloy-tuloy ko na lang.
Si Albert, pwede magbuilo yan dahil galing na yan dito eh. Yan ang dati. Tirahin eh. Daw.
Dito sa kanan, walang ano.
Dahil first time.
No, hindi niya siya dadaan sa kanan. Ay, hindi, nag-ruts.
Karatse yung pinaka-safety.
Hindi, mababa lang yung kanan.
Walang ano yan.
Pag nakabuelo ka, basta malakas eh.
Uwal na ngayon yan sa kanya. May reclose at saka ano. Clutch. Pwede siya magpaning. Pwede siya.
Ah, tangina no, nakakapawis din ah. Solve, solve.
Kapagod din.
Ang ganda ng site mo.
Ano ba?
Kuya Jem! <laughs> Biglang bumibilis! Woo!
Papakahirap kayo. <laughs> Oh. Ang aming tiger, napagod na. <laughs>
Ito mga to, malalakas pa to, mga bata pa eh. Kami, may edad na kami.
Huwag lang dudulas. Pag dumulas kasi didiretso yan.
Kung si Sir Max pa. Ako nga na, 62 years old.
Ayan.
Ah, 60.
May nakabara na bulldozer.
Yan ang gusto ko. Yeah.
Nakatali to.
Oh, pwede. Nakababa na.
Hindi. Kaya.
Tapos paningin.
Pahinga muna ako. Pre, pahinga ng kubra mo kanina. May kubra ka, no?
Wala na, itapon ko na. Nalaglag.
Lubog. Oo.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Kuya Roy. Ba't ka pumasok ka?
<laughs> Sabay ganun ako.
Yan, tulak natin. Yan o.
Kaya to. Masikip lang kasi. Kaya ano, hirap.
Oo, lagkit eh.
Okay. Alis ka na dyan. Ako naman.
Ito po yung motor, oh. Kahit hindi naka-stand, nakatayo pa rin kasi sa sobrang lagkit ng lupa. Yan. Oh. Yan po yung tinatawag na backroads dito. Yan, ang mga pasimuno, si Kuya Jimmy. Yan, si Albert. Yan. Backroads. O yun, nagpapakahirap sila maghatak ng isang motor. <laughs>
Hindi kayo nakikinig eh. Kung nakinig kayo na sabi mo yung bulldozer eh.
Sabi ko sa inyo, dito kayo dumaan sa kabila eh. Yan, naka-stand. Nakadikit yung lupa. O, ayan yung stand niya. Nakadikit ang lupa. Grabe. Oh, ano yan? Ano yan? <laughs> Ano yan? <laughs> Oh.
Akala ko madali. Ikaw naman kasi sir, ba't sumama ka pa?
Huli.
Ay sir!
Mabuti nag-boots na si sir ngayon. Ha? Mamaya, ayaw nga umabante, ayaw gumalaw eh.
Tama yung motor oh, stuck na sa putik.
Oo, ginawang pa kita ng daan dyan, Bert ha. Pero papaanda rin mo yan kasi didikit yung ano. Oh, ayaw na nga umikot ng gulong eh. Yan. Yan. Oh, di ba? Di ba?
Ano, lubog talaga oh.
Ulo.
Idol!
Ikaw na!
Idol, may mahirap ba?
May mahirap ba, idol?
Nakalawa na lang tayo ah.
Parang niloloko lang tayo nito ah. Pakana talaga niya to eh.
Nahulog si Roswell, bumaliktad. Nahulog. May sirena oh. Yan, pangatin mo dyan. Oh. Oh, angat, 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 angat harapan.
Kabaon na to eh. Mahirap oh.
Yan, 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 yan. Ituwid niya, tuwid, tuwid na, tuwid, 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 tuwid. Tuwid, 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 tuwid. Yan, tuwid na.
Pihit nyo, pihit.
Sige, pihit.
Pihit nyo dito.
Sige, tulak, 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 tulak. Para hindi tumama. Sige, tulak, tulak. Oh, yan na. Oh, di ba? Oh, oh, huli.
Hinog na yan.
<laughs> Nagpahuli pa, oh. Kinawawa niyo na naman sana yung senior citizen. Sakit na yung pako ah.
Diretso yung sulod.
Oh, bumuka na, bumuka na.
Sakit, sakit na.
<laughs>
Nababasa eh.
Hindi pa yan na ano? Hinang? Talaga?
Nahina, natanggal na yung stapler.
Tuloy ko na naman sa doon sa ano, tapos dalhin ko na naman sa kanila. <laughs> Kasi balik ko sa doon. <laughs>
Para makita natin ulit si Doc.
Ay, ganon.
Oo.
No, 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 no.
Oh, huli. Yung carb, yung carb, yung carb, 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 carb. Bakit kasi dyan mo dinaan sa gitna? <laughs>
Nangyari?
Dapat nakababa siya.
Baba ka.
Bigat yan eh.
Isa primera. 100. 1, 2, 3, go! Yan!
Eh,
1, 2, 3.
Up. Baba yung ano. Ay.
1.
Tulak, tulak. Yan. Ano ba yan? Bakit naglalakad dyan?
Oo, huwag ka dyan.
Dulas eh.
Sakyan mo.
hindi yan, bike yan eh. Inaakay talaga yan.
<laughs>
Oh, pag nalaglag ka dyan, nako.
O, diba? Tangina.
Alagaan mo naman dahil bibilhin ko pa yan sa'yo.
Pang Iloilo, Meg, no?
Oo.
<laughs>
Yan ang pangbutas ko doon sa trail site ko sa Guimaras.
Oh!
Yun! 2, 3.
O, tara, uwi na.
Yan, ganyan lang. 1, 2, 3.
Tara, uwi na. Tara, uwi na.
1, 2,
Tulak, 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 tulak. Okay na. Okay, tulak. Okay na.
Di ba?
Good.